lechon bila o pack lunch and everything. Thank you. Uh, Jens Belichon. Money ilang 19 pesos. 1,900. Daga na kayo na isa ka kilo nga. Lechon belly and 4 by 1, 2, 3. O, oh, 4 kabayans. Yes with ay, ano so chicken ay, and kinilaw so. with lumpia and uh, ah may uh, cordon bleu o kung pa ba ni kalimot ko unsa ni so very lami oh dagang kayo po an dagang kayo siya sa isa kabila o daghan dagang kayo makakaon ani guys good for eight person man siguro ni sa mga gagmay kauna. pero Brato lo kayo ning 19. My god oh. garlic chicken sa pa ba? Unsa ni eh? nakalimot na ko unsa ni. Eh? Ah, na ilumpia. And basta lami. <laughs> basta lami. Thank you and everything. Indeed. Okay, happy birthday. Oh my goodness. So birthday ko na ngayon. Oh my, sarap kagutom. Thank you guys. Thank you sa akong ano, thank you, thank you, mga ka-office meet. So mabait. Thank you.